Ayan. Meron na naman hinog na ano, dragon fruit natin. Mimitas na tayo ulit. Ayan yung isa oh, laki-laki oh. Ayan. Doon sa kabila, kinuha yung bunga. Meron yung napakabait. <clears throat> Napakabait na kumuha. Yan oh. Isa langka natin oh. Oh. Nahinog na naman sa puno. Sira na naman. Meron pa dito o dalawa. Dalawa na bunga. Hindi pa siya hinog. Dami pang langgam. Oh, ayan oh. Oh, daming bantay oh. Ang sakit pa naman mangagat. Grabe. Kayo ha. Ayan oh. Isang batalyon oh. Ano kaya pang patay nito? Mamamatay kayo. Sige kayo. Yan oh. Dami-dami. Tagabantay. Hindi naman nila tanim. Kinukuha. Ayun yung ano oh, yung bahay nila oh. Yun oh. Yan. Bahay nila doon sa may avocado, guyabano. So yung bunga niya no. Dami din bunga yung guyabano ko, nalalaglag lang. Kahapon may nalaglag na naman. May nalaglag na naman na ano, na dalawang bunga. Ay, meron na naman bunga lumalabas. Ayan o. Salamat. Salamat dragon fruit. At dadalhin na natin tong langka para hiwain. Baka masira pa. Ay, ito na. Oh. Yan, mga tanim ko sa dragon fruit.